Nalobat lang kasi yung cellphone ko. Kaya, ito na yung baka naalala niyo yung ano, challenge ko, yung lipstick. At tatry ko na. Ito siya. Maga. Oh no. Ah, natatakot na ako. Sige, go. Basta. Dahil dyan, gagawin ko. Yan na. Yan na. Okay. Ito na. Oh. Ito na nga, lilipstick na ako pero hindi ako bakla. Hey, nalipstickan ko. Uy, shit. Okay lang yan. Ito na, ito na, ito na. Wait. Ah, wait lang. Ayan. Okay. Dito na natin natatapos. Ha? Ano? Ah, dito na natin natatapos ang video. Sana naman. Hindi na yan yata kayo nag-enjoy, di ba? Kasi mabilis lang natapos. Huwag niyo palang nakalimutan nag-like and subscribe. Bye!